Umaani ng batikos ang ilang turista na nakunan ng litrato habang nakapost na tila pinagkakatuwa ng krus na ginamit sa sinakulo sa Angeles, Pampanga. Balitang hatid ni Maria Bulaklak Ausente.
Sa mga Katoliko, ang krus ang siyang sentro sa bawat simbahang pinupuntahan. Ito ang kanilang dinadasalan, hinahaplos at hinahalikan pa ng ilan. Pero ito rin ngayon ang sentro ng kontrobersya matapos lumabas ang larawang ito sa mga social networking sites tulad ng Facebook. May ilang lalaking nagpakuha ng litrato na tila nagpapako sa krus habang ang iba ay nanonood. Meron ding tila isang foreigner na babae ang nagpakuha at meron ding ilang batang umakyat at tumayo sa patungan ng krus. Pero ang tila mas umani ng maraming negatibong komento ay ang litratong ito ng babaeng naka-shorts at sleeveless na tila ba nakangiti pa ng kinukunan. Mahigit isang libo na ang nagbigay ng kanilang mga opinyon sa mga naturang litrato sa Facebook at ito ay na-share na rin ng makailang beses. Karamihan galit sa babae at sa ginawa nito. Bakit hindi daw ginalang ang krus, sabi ng isang Facebook user? Pansin naman ng iba, bakit tila walang nagsaway sa itinuturing na pambabastos sa sagradong simbolo ng pananampalataya ng mga Katoliko? Meron din namang nagtanggol sa babae. At meron ding nagkomento laban sa kumuha mismo ng litrato. Aniya, ang mga taga roon pa daw naghikayat sa mga tao na magpa-picture sa krus. Nakausap ng G M A News ang kumuha ng litrato na si Mikey Domingo. Kwento niya, nagkataon lang daw na nakita niya ang ginagawang pagpo-posing ng ilang turista sa krus, kaya kinunan niya ito ng litrato at ipinost sa Facebook. Hindi raw niya akalain na magiging viral o kakalat ng husto sa internet ang kanyang mga kuha. Ayon kay Father Aris Sison, rector ng The Immaculate Conception Cathedral of Cubao, sana raw ay ginalang ang krus, Katoliko man o hindi ang mga taong nasa larawan.
Ayokong husgahan na blasphemy o sacrilege, no? Kasi hindi ko naman alam kung ano ang nasa puso at isip ng mga taong ito. Yes, hindi ko alam kung naiintindihan nila yung ginawa nila o nagkakatuwaan lang o ano. Kaya ang instead, ang sasabihin ko is uh, uh, unawain natin kung ano yung krus. Let us try to understand and keep in mind what the cross is. This is the cross on which the Son of God died and offered His life for us.
Dapat daw tanggalin na ang litrato sa social networking site ayon naman sa isang pari.
Sana tanggalin na nila ito sa, sa Facebook, no, o sa social media para hindi na ito makita pa sapagkat uh, nakaka-desecrate yan. The word is talaga, it desecrates the holy symbol of the cross.
Hindi naman naitago ang pagkagulat ng church servants na ito na makita ang litrato.
Parang babala sa mga magulang, no? Habang maaga, turuan nila yung mga bata ng kung ano ba talaga yung faith nila.
Maski man lang at least fifteen minutes siya naka, nakahang doon. Finil niya dapat niya yung, yung ano naramdaman ni Jesus Christ.
Bawa, parang nakaluhod, tapos nakaganon sa cross. Okay lang.
Then probably siguro nandun na yung message na nagdadasal siya.
Ayon naman sa pamunuan ng Barangay Lourdes Angeles, Pampanga, humihingi sila ng patawad sa nangyari.
So sana naman po, dun sa mga nagpa-pictures pa na iba, wag na po natin ilabas. Bigyan po natin ng respeto itong
Maria Bulaklak Ausente, G M A News.